Ah, uh, yun mga kabrad, ah, tayo ngayon may ikakabit na starter. Ito ay binaklas ni boss kahapon at dinala sa akin. Ah, wala daw imik ang starter. Ah, tiningnan ko lahat. Hinimay ko uh, at tinisting ko na rin. Okay naman ang starter. Ah, titingnan natin kung bakit ito'y walang imik sa susi. Ibabalik ko na. Baka ako'y hindi na imik ay nagtatampo.
Ano nagkamo? Viewpoint restaurant.
Ah, nandito tayo sa Viewpoint Restaurant. Ah, pagka gusto nyo mag-almusal, takbo kayo rito sa Viewpoint Restaurant. Bago sumapit ng Puerto Azul. Masasarap ang mga seafoods dito. Tingnan natin kung bakit ito'y walang imik pag in-start. Nakakabit naman lahat ang wirings. Check natin ang unang check natin mamaya pagkakabit ito ay battery. Tingnan natin kung malakas.
Yan ako sa Reels.
Hmm. Baka may bayad dyan, boss, pag pumasok.
Hindi na ko ikaw pa. <laughs>
<laughs>
Hindi naman ako nang baba ito. Baka kung hindi umandar walang preno. Walang problema pa.
Hmm. Ilang taon sa'yo itong jeep na ito, boss?
At matagal na.
Hindi lang yata
Nasa mga seventeen.
seventeen years. Oo, oh, yun mga kabrad, ah, itong jeep na ito ay seventeen years na daw. Ibig sabihin, boss, yung wiring ko seventeen years na rin.
Oo, oh, kasi anong ginawa mo to hanggang ngayon, wala pang damage to.
Oh, seventeen years na rin tong, ito yung winaringan ko, katagal ng panahon. Ah, okay, naikabit na natin.
Yung pangalan yun, <laughs> inano ko.
Mm-hmm. Oo nga.
Natanggal?
Dito ang diferensya, boss. Ayan, oh.
Papalit ako dito ba?
May dugtong pala ang kable. Ah, tiningnan ko yung sa amperes.
Wala.
Wala. Sa susyan, wala. Ah, nakita na, nakita ko may jumper dito, kaya dito ako tumingin. Ito pala.
Ah, putol no.
Oh, hugot.
Oo nga.
Oh. Kaya pala nawawala ang kuryente.
Pwede, pwede. Pwede bumili ng isang buo. No.
Hindi. Pwede to ano. Ilipat natin yung pwesto. Para hindi tayo magdugtong, ilipat natin yung pwesto.
Pag ano na lang? Pag ano?
Oo. Ilipat natin para abot. Madulas ang ito ang salarin mo.
Hmm.
Kita, kita mo naman, oh.
Kaya ka na pag ano.
Ligot eh. Yan. Yun. Yan. Para umabot. Ay, ito pala eh, oh.
Hmm.
Para hindi na magdugtong. Napakahaba pala eh. <laughs> Yun, balta natin.
Kaya pala nawala ng ano. Ng kuryente.
Mm. Kaya ano eh, uh, duda ako sa, sabi ko sa wirings and diferensya. Palay dito sa kable.
Sabi.
Kita mo naman, binuksan natin yung starter mo, wala namang damage.
Wala nga.
Okay. Ganyan ang forma. Yeah. Oh, ha?
Wow. Naulan mga kabrad. Kaya ako'y nakakapote. Ah, kanina, una kong tinignan yung amperes.
Mm.
Ah, nagana siya. May supply siya nung tinister ko yung amperes. Tinister ko rin yung susian, meron. Kaya lang, nung in-start ko, biglang nawala lahat.
Sa ano pala yun, no?
Oh, kaya, ay nakita ko, may nakatape doon sa kuwan, sa kable. Ako'y dugtong baka dito. Ayun nga, hindi ako nagkamali ng akala. Parang ano si, parang ano to po si totally blackout, no?
Oo, wala talaga.
Wala talaga eh.
Mm.
Kaya pag ini-start mo, walang imik. Ayan, meron na oh. Nagana na sa susi. Nakasusi yun eh. Pati ilaw nyo lahat, wala.
Wala lahat.
Ah, ah, ito pala Brad, mga kabrad, ay nag-totally blackout. Ngayon binaklas ni boss yung starter kasi ayaw umistart eh. Bin oh, walang redondo.
Wala ni, wala ni redondo.
Ah, kinalas niya yung starter, dinala sa akin. Ay akin namang chinek, wala naman ako nakitang sira sa starter. Kaya sabi ko papasyalan ko na lang yung sasakyan. Yan, ah, nakarating nga kami rito sa kanyang location.
Hmm.
Nandito tayo sa viewpoint. Ternate po ito. Ayan oh.
Mm.
Ang ganda ng kanilang restaurant dito. Okay, doon naman ako.
Mm.
Madulas lang, madulas. Ah, tanggal muna ako ng kapote. Yeah. Okay mga kabrad, ah, kanina tinisting ko yung amperes kasi pag kasi totally blackout, ah, titingin muna tayo sa amperes. Susundutin muna natin ito kung may kuryente. Ayun oh, may kuryente, malakas na, nagagalit na. Ayan, may kuryente na.
Mm, malakas eh.
Kanina eh may kuryente siya, kaya lang nung inon ko yung susi, nawala. Ah, pinaklas ko rin tong susian at akala ko isa susian.
Ah, ngayon titestingin na natin kung andar na. Naandar naman pala, boss eh. <laughs> Ayan na, umandar na.
Ang ganda.
Ito, ito ang salarin, oh.
Ah. Ang ganda parang andar ng makina, no?
Hmm. Maganda pa. Ang starter eh, kaya nasabi ko na walang diferensya eh, nung aking hinimay eh. Chinik ko lahat, eh wala talaga, wala akong nakita diferensya.
Lahat sunog pala.
Ah, ito. May dugtong pala yung kanyang kable, oh. Ah, ano to, nakadulo na lang tumatama. Nahila. Ito ang salarin. Pero ako ang tama din. <laughs> Oo.
Ah, kain muna kayo dalawa.
Ah, tapos na tayo. Ah, iniimbitahan tayo ni boss na kumain sa kanyang restaurant. Ipaghahanda raw kami. Okay, ah, pasyal muna tayo sa loob ng restaurant. Ah, ito nga pala mga kabrad ay nag-totally blackout. Ah, akala ni sir, kaya ayaw umistart, starter ang diferensya. Nung dinala sa akin, ah, chinik ko lahat, sinimay ko, wala akong nakita ang diferensya. Kaya ako'y nag sabi na papasyalan ko na lang yung kanyang sasakyan dito sa taas. Sa ano to, ah, bago dumating ng Puerto Azul, Ternate Viewpoints. Ah, ito naman ang aking nakita. Chinik ko lahat ang wiring sa unahan, pati rito sa amperes. Ah, may kuryente nung una, nung in-start ko nawala. Kaya hinanap ko sa, akala ko yung ground o kaya positive doon sa kable, terminal. Napansin ko ito. Ayan, nakaganyan yan. May mga tape. Kaya dito ako nag-focus. Ayan, nakita ko. Ayan. Bali, sunog na siya, oh. Kaya binuksan ko. Ayun. Ito lang pala ang salarin. Kaya ayaw umistart ito at nag-total blackout. Okay, pasyal muna sa kanyang kainan. Sa kanyang restaurant. Samahan nyo kami. Nandito na tayo. Ang ganda ng place.
Oh, dito tayo, dito tayo. Ah, ito ang binigay sa ating pwesto, ah, number seven. <laughs> Ayaw mga kabrad. Meron sila natirang silya elektrika, oh. May mga kuryente.
Ay, kita. Kita ngayon, may linis. Ayan, ano,
Ganda ng view, oh. Ba, pagka kayo napasyal ng Ternate, ah, daan kayo sa viewpoint. Kaganda ng view rito, oh. Yan, kitang-kita yung Maynila. Kaya hindi masyadong kita at maulap.
kita yan, hanggang Bataan dyan. Maulap lang kasi.
Bah. Ay, hindi naman pala delikado. Hindi pa naman pala ito totally bangin na tarek.
May ano pa yan, oh. Waterfall. <laughs> Yan, yung tubig dito, baba.
Saan?
Ayun. Ay, itatago yun.
Ganda, mayroon pang waterfalls doon, no?
Kita kaya?
Ah, pag naulan nyo lang yan makikita. Ganda ng pasyalan pala rito. Ngayon ako nakapunta rito.
Eh, tinatawag kita yung pumunta rito.
Ito na, pwede mo itong tamnan ng ano, boss?
Nang, dati nagtatanim yung manugang ko, kaya lang wala na yung manugang ko dyan eh. Uh, nasa ano na yung anak ko. Nasa France yung anak ko.
Ah, nasa taas. Yan, ganda tamnan yan, oh.
Oo.
Mga, lagyan mo ng dragon fruits.
Dati marami kami tanim dito.
Ito, maganda. Maganda ang lugar nito. Sa mga magsyuta, pwede kayong pumasyal dito.
Pwede.
Mapapaibig nyo ang syuta nyo. <laughs>
Doon mas maganda sa itaas doon. Okay, ko pwesto.
Diyan na, boss!
Kaya muna tayo. Kaya lang, kami rin maghuhugas nito. Ganda naman ng sounds nila, oh. Ay, hindi. Buong buo ang tunog.
Mga chef talaga rito galing barko.
Mm.
Tsaka dyan sa Puerto Azul.
Kahapon, nandun kami sa puerto, yung pagkain doon dito nang gagaling.
Ah, dinideliver nyo?
Hindi, nagpapakitering.
Deliver. Kahapon, marami.
Ah, ah.
Catering sila.
Okay, tapos na tayo. Maraming salamat sa panonood.